Okay. So, ayan. Bath time ng mga ko natin. Mga GBH. Ayan. So, maliligo na sila. So, nilagay natin bawang yan para at least yung mga kuto nila, so makatanggal din ang kuto. So, ayan, no? Sabik na sabik sila. Ligo. So, may napahalong saddle. Ayan. So, nilalagyan natin bawang kasi para makatanggal yung mga kuto, yung mga natural ko natin yan, pagpapaligo. Oh, isa nakatulog na, sa sarap. Oh. Ayan, no? So, ayan, pati mga saddle natin, nakikiligo na rin. Okay, oh, gusto nyo rin maligo? Oh, stand by. Stand by lang kayo, mamaya na kayo maligo, ha. Alam ko, naiinggit kayo. Ayan po, naiinggit po ang ating mga racing homer. Mga naiinggit, gusto rin maligo to, eh. <laughs> Mga nakaabang. Ito. Mamaya na kayo, ha. Sila muna. Sarap na sarap, ang ligo na. Preskong presko. Bakit ano sa paso? Ayan, YouTube ma.
Sarap na sarap. <laughs> Uling, basang-basa na to isa. Init na init na talaga.
Ligo talaga, no? Mga
Basang-basa na isa talaga ano eh.
init na init eh.
Init na init na eh.
O, unang batch yan, no? Yes, sir. Ang dami naghihintay, pila-pila.
Oo, pila-pila lang po sa ating swimming pool.
Sir, yung iba nagbabad na. Sobrang init. <laughs> Dumi kagad ng tubig. <laughs> Ang sarap siguro.
<laughs>
Kahit yung mga ibon na maliliit, nakita ko sa drum, tumutubog yun eh. Yung ibang ibon na ligaw, yung sa labas.
Oo.
Mga white.
Kung kasi yun eh, pag bago mag-breeding talaga ulit, kailangan maliligo muna sila.
Maliligo talaga.
Ano ba, pagkatapos itlog. Tapos nilang itlog, lumaki na kay. Pag mag-breed ulit sila, maliligo sila, gusto-gusto na maliligo talaga muna. Bago ulit sila mag-breed. So, look like na ito. Ito, mga waiting to, mga waiting. Yan, waiting.
Unang lapag eh. Walang lapag eh. Tubugan lahat eh. Ay, tapos na maligo.
Tapos nito, lipat natin dito.
Tapos na maligo. Lahat sila, lahat naligo eh, no?
<laughs> Komportable, komportable na to eh.
<laughs> Lahat ligo eh. Oh, pero talaga nagbababad.
Ayan. Ayan. So next, lipat natin dito.
Okay, wala na.
Tuloy lang natin. Malinis pa naman yung tubig. Kasama yung bawang. Ito, kunin natin. Ayan ah. Stand by. Ito yung
Ayan, lilipat na dun sa kabila.
Yan. Okay, spy naman. O, ayan na.
Swimming.
Ayun, no?
Sa loob, tapos na sila. Lahat naligo na. Yung mga sa kulungan ko yan, gusto rin maligo.
Hindi, nagkanyan eh. Naglilimlim yan.
Ay, hindi pwede, no? Baka mabugok. Punuan eh. Punuan ang swimming pool mo, kuya.
Oh, pila-pila lang.
Dami pang waiting, oh.
Pagkaligo, ahon na. Next naman. Oh, yung mga tapos na, angat na dyan. Iba naman.
Babad.
<laughs> Ay, ayaw na umalis. <laughs>
Kaya alisan eh. Oh, tapos na, alis na.
Okay, next naman. Hindi na mainggit.
<laughs> Wala nang alisan. <laughs> Wala nang babad eh. Ayaw umalis eh.
Aba, aba, alis naman. Iba naman.
Oo, yun. Kaya patungan tuloy sila.
Oh, yung mga tapos na.
Sarap eh. Ah, wala akong pila eh.
Dahil pa nakapila.
<laughs> Gagalit lagi.
Siguro, hindi mo tinanong bumalik siguro.
Wala. Lahat maliligo eh, no?
Ha?
<laughs> Lahat ligo eh. Meron pang nakaabang. <laughs> Daya ng iba, babad eh.
Ay, ay, ayaw na umalis yung iba eh. Oh, alis naman yung iba dyan. Tama na. Next naman, next. Oh, awat na. Nagbabad na iba. Ayaw na umalis eh.
Para makakaligo na gusto eh. Hindi mo naman siksikan. Dapat malaki yung batya mo kung dalawa.
Oh, susunod, lalakihan na natin batsa.
May itim siya sa <laughs> matcha. Ito pantay eh. Pantay.
Ang nanay niyan to, ito.
Ite.
Ang tatay niyan ito. <laughs> Ayan, okay, next.
Hindi pa naliligo, napasok na.
Ayan, okay. Oh. Ay, iba, angat na. Ayun.
Pero ayaw siya maligo. So, isa na lang. Ay, ikaw, ligo ka na rin.
Nahihiya. Hindi presko-presko sila, no?
Oo, sarap talaga.
Ito.
Naliligo talaga siya.
Sarap.
Di ba, ulit pa eh. Oo. Ayun, ito babad talaga eh. No?
Ito dalawa, gusto maligo ata. Diba, bababad eh. Gusto maligo ng dalawa. Maligo na kayo. Angat. Oh. Gusto maligo. Ligo, ligo. Ikaw. Ayan. Sige, ligo na kayo. Ayan, saddle. Ayan, mahabol pa yung saddle. Ayan, yung dalawa. Habol pa.
Sobrang init talaga, no?
<laughs> Bumalik pa iba. <laughs>
Di ba, double swimming na.
Ito, babalik pa. Oh.
Di pre, pakuha nga ng 200. Nabali si Del, nabali si Del.
Balik.
Ay, doon natin wala.
Wala.
Naalis na si Del.
Ayos na.
Oo, nabali. Pagpapasok daw ng nanay.
Okay, sige. Tuloy-tuloy lang sa paliligo, ha. Okay.